Good morning, welcome to my channel, Nelson Mix Vlog. So for today is magto-turnover kami ng mga pinagbaklasan, yung mga hindi na kailangan ng mga lighting fixture, mga pinagpalitan sa mga building, mga luma na.
Hindi ba kaya pag tinali ng ano, pabandel?
Yan, lighting fixture, L E D lights, yung mga street lights dito, saka mga box ng panel, electrical panel board. Turn over sa property custodian. Iyan ang isa sa mga ano, parts ng trabaho namin dito. Turn over ng mga pinagpalitan, mga luma. Kailangan i-turn over sa mga sa property custodian. So, ganun naman kasi uh, pag nagpalit ka nga naman ng bago, siyempre mayroon kang pinagbaklasan ng mga luma na pinagpalitan. Kaya hindi yung iba dyan, yun yung mga galing sa gawa ng mga kontraktor. So, tino-turn over nila dito sa amin sa uh, engineering department, and then iipunin. Tatambak mo na dun sa container van. And then pag medyo tambak na talaga, marami na. O, gagawa ng form, re-record, pira-piraso, bawat ano, uh, unit, ang pangalan ng mga ito turnover. Diretso na sa ano, property custodian. Kaya tayo sa taas. Parami-rami ah. Tandaan. Saan baon? Ano? Sino na to sa shop? Ayan. Masyado nang marami na stock ng mga scrap. Scrap na to. Ha? Ayan men, di sa atin. Huwag natin pag-interesan yan. Pira nila yan, hindi yan sa atin. Trabaho lang tayo. Mga circuit breaker. Yung mga pinagpalitan namin mga lumang circuit breaker. Ayan, lalaki.
Ayan. Okay.
Nangyari wala, kaya pag naghanap ng breaker.
Ayan, yung iba pwede pang gamitin.
Oo, oh, pwede pa. Kaya pinagpipila ko ng ano.
Ayan. Lalaki. Lalaki ng mga circuit breaker. Daming ilaw. Mga pinagpalitan. Ayan. Ano yan? Yung ano, tawag nito. Diretso na sa property.
Hmm, so always tayo pa kulab yan. Hindi na, lapit na lang yan.
Hmm.
Nandiyan lang sa baba.
Kunin mo yung kopya ng ano natin ha. Binibigyan, binibigyan ka ng kopya ng ano?
Meron?
Form. Uh, mga after ano naman, two months, three months, pag marami na namang mga pinagpalitan, na-stock na naman dito. Turn over na naman uli. Yung mga pwede pang ano, katulad nito, pwede pang gamitin. Kaya, tinatabi pa namin yun. Mga pwede pang gamitin. Mga gamit pa yan. Mga pantemporary, pag may mga activity. Mga wire. Kami. Sige.
Ilang na.
Lights. So, yun. So, yun muna guys. Update dito sa aming mga trabaho.
Buti sa taas. Iya, ano lang doon sa taas eh.
Thank you guys sa panonood ng aking mga video.
Alas na.